Alden! I'm watching you. Ako next, ah. Totoo bang nagawa mo na lahat ng dream roles mo dito sa GMA? Oh, that's a question. Totoo, lahat ng dream roles. Yeah, parang check. Pero I don't wanna have it checked kasi hindi ko pa nakatrabaho lahat eh. Hey, Alden! I'm watching you. Ako next.
Welcome back mga Ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay lang po tayo ng pinakamainit na kaganapan po ngayon sa Instagram, sa Twitter at sa Facebook. Gaya nga po ng ating laging sinasabi at pinapaliwanag sa mga nagsasabi po na wala ng AlDub, move on na, wala naman pong problema yan eh. Kahit araw-araw nyo pong sabihin sa channel ko, sa Facebook ko, wala naman pong problema. Hindi ko naman po kayo pinipilit. Di po ba, wala naman pong pilitan sa mga ina-update ko. Ang sa akin lang po, kung ayaw po ninyo, okay lang. Di po ba, wala naman pong pilitan. Depende yan sa mga sinasabi po ninyo. Depende yan sa mga komento po ninyo. Ang sa akin lang, update, di po ba? Kaya nga po natatawa na lang po ako sa mga sinasabi ng ganito, sinasabi ng ganyan, di po ba? Alam nyo naman po sa channel ni Mr. Destiny, kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, doon lang po tayo. Huwag po kayong maniniwala sa mga sinasabi at pahayag po ng iba. Sabi ko nga dito sa channel ni Mr. Destiny, kung ano lang po yung latest, trending, yan lang naman po yung ina-update ko. Dito po sa mga issue, gaya nga po ni Madam Glenda de la Cruz, remind ko lang po sa inyo, wala po silang relasyon. Kumbaga, kaibigan lang po ni Alden Richards si Madam Glenda. Remind ko lang, may asawa na po si Madam Glenda. Po ba, dalawa yung anak niya. Hindi ko alam kung elementary o kinder pa lang. Hindi po. Pero sa tingin ko elementary na. Correct me na lang if I'm wrong. Kaya ako po yung nagmimistulang tagapagtanggol 101% ng AlDub. Kasi sinasabi nila move on na kayo, meron na siyang Glenda. Hindi po ba? Unang-una, kay Bea Binene. Di po ba nang natapos, hindi talaga nauubos ang issue pagdating kay Alden. Hindi po talaga nauubos yung mga sinasabi nila pagdating po. Ang dami po kasing nalilink kay Alden. Sabi nga ng iba, sino nga ba talaga yung totoong karelasyon ni Alden? Una, kay Sanya, natapos na. Balik kay Bea. Tapos natapos na, meron naman lumabas na si Heaven Peralejo, si HP, na kung saan nga po niregaluhan pa ng bulaklak. O, ang dami, ang dami pong mga katanungan na mapapaisip din naman po kayo. Sabi ko nga po sa inyo dito sa channel ni Mr. Destiny, kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, yun lang naman po yung inaatid natin. Kung ano po yung mga sinasabi ng mga netizens sa social media, mga komento, di po ba? Binabalik ko lang po sa inyo. Gusto ko lang po updated kayo. Gusto ko lang po lahat ng mga kaganapan alam po ninyo. Di po ba? Kaya nga po ako nagtataka sa mga sinasabi at pahayag po ng iba. Basta sa akin, kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, relax lang po kayo. Di po ba? Tapos sasabihin nila na, nako, Mr. Destiny, puro ka fake news, puro ka paasa, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, relax lang. Di po ba? Sa mga nagsasabi na ganito ganyan, di po ba? Kaya nga po ako kampante, matatag eh. Kahit sabihin nila na wala nang AlDub, kita nyo naman po, di po ba? At pagdating kay Alden Richards, lahat po talaga gusto siya makatrabaho. Nakakatuwa naman po, di po ba, nakakataba ng puso na Alden Richards, hindi lang isa, talagang napakarami, no? Napakaraming nakapila at gustong-gusto makatrabaho si Alden. Si Alden ngayon talaga, mga ka-AlDub, sinasabi ko, kinakatakutan siya ng mga kasabayan niya, mga artista na kumbaga sa Metro Manila Film Festival. Malaking threaten sa kanila si Alden kasi sabi ko nga po sa inyo, di po ba? Kaya nga po maraming kumakampi, maraming nagsasabi na totoo naman po talaga yung sinasabi ko. Hindi lang po nila matanggap, hindi lang po nila, o ayaw lang po nilang intindihin. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, relax lang. Di po ba? Kaya nga po ako nandito para ipagtanggol si Alden Richards, ipagtanggol si Menggay. Alam nyo naman po na hindi natin gusto yung mga minsan lumalabas, tahimik lang ang Armain at main fanatics, tapos ako, hindi po ba? Kaya nga sinasabi ko to para po sa kaalaman ng lahat. Kaya nga po marami naliling kay Alden dahil gusto nga po siya makatrabaho. Bakit? Anong meron si Alden Richards at hinahabol siya ng mga artista? Di po ba? Totoo naman po mga ka-AlDub, siya po talaga yung habulin. At kay Menggay, di po ba? Huwag po kayong mawawalan ng pag-asa. Kumbaga, AlDub po, muling magbabalik yan. Muli po nating masisilayan yan. Hindi man ngayon, hindi man bukas, darating yung point, tayo pa rin po yung wagi. Tayo pa rin po yung panalo. Kaya dun sa mga nagsasabi na wala na, hindi ko naman po kayo pinipilit.
Kahit araw-arawin yung sabihin dilulo, kulto, paasa, okay lang po yun. Hindi po ako affected. Di po ba? At never ko pong binabayaran yung mga taong pumapabor at gustong-gusto yung mga update ko. Sabi ko nga po sa inyo, kung ano po yung mga pahayag, gaya nga po kay Menggay at kay Bossing. Tama naman po yung iba, hindi ko naman po dinadoubt na mali. Kumbaga yung sinasabi nilang si Bossing ang ipapartner ni Menggay o si Bossing ang gustong kapatner sa Mana Mana, na kung saan nga po mga ka-AlDub, eh yun nga po yung sinasabi ko. Di po ba na inilabas ni Bossing yung post niya o latest poster niya sa TV5 na po pwedeng yun, di po ba? Pero gaya sinabi ko, malay nyo, baka adventure kasi si Menggay po yung tipo ng artista na ayaw niya talaga sa mga ganyan. Gusto niya adventure. Kaya nga po yung main goal season 1 talagang nagustuhan niya. Kita nyo naman po dun sa mga reaksyon ng mga nakapanood. Although yung iba kasi hindi po talaga yan napanood ng mga ordinaryong TV kasi kailangan mo ng satellite eh. Kailangan mong kumbaga may ibang channel. Kumbaga kailangan mong may cable ka para mapanood mo yung Buko Channel. Sa iba po kasi yun, kung hindi ako nagkakamali, Channel 41 siya. Di po ba? Kaya yung iba nakapanood, talagang nasubaybayan nila ng gusto. Although pinalabas naman po siya sa TV5, pero iba po kasi talaga yung tipong mainit-init. Ramdam mo yung mga komento ng mga nakapanood, komento ng mga... Kasi huli na po siya ipinalabas sa TV5 eh. Kaya nga po sabi ko sa inyo, kung gusto nyo lang po ng update sa mga latest, dito lang naman po kayo pupunta kay Mr. Destiny. Lahat naman po na mga gusto nyo pong malaman, mapanood, mapakinggan, relax lang po kayo. Po ba? Yun lang naman po yung importante. Kaya nga po ako, kita nyo, ano man po yung sabihin ng iba, ano man po yung ipaliwanag ng iba, relax lang. Po ba? Darating din yung point mga ka-AlDub na kampante tayo. Hindi po ba maging matatag? Kahit anong sabihin nila, kahit anong gawin nila, huwag po kayong papaapekto. Lalo na nga po kapag ang pinag-uusapan natin ang real life couple. Di po ba? Kaya relax lang. Sabi ko nga, sa mga nagsasabi ng fake news ako, lahat ng mga ano ko, ganto ganyan. Di po ba? Relax lang po kayo. Sa mga nagsasabi ng, ay nako Mr. Destiny, ano ka na, move on ka na, tapos na yung boxing, may nanalo na. Okay lang naman po yan. Hindi naman po ako namimilit eh. Basta sa akin, kung ano lang po yung gusto nyong mapanood, mapakinggan. Po ba? Tapos sasabihin nila ng ganito, ganyan, etc. etc.
Po ba? Real talk to mga ka-AlDub, maging matatag lang po kayo, maging kampante. Kung ano po yung sa tingin po ninyo, dun lang po tayo. Hindi po ba? Walang gandito na lang po yung updates natin mga ka-AlDub. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.